Nasukol ng pinagsanib na puwersa ng mga operatiba ang hinihinalang pugad ng ilegal na aktibidad sa Subic kung saan walong individual ang nadakip. Balitang umaabante mula kay Edwin Balasa.
Nasakote ang anim na dayuhan at dalawang Pilipino matapos salakayin ang isang hinihinalang pugad ng iba't ibang ilegal na aktibidad sa Grande Island, Subic nitong Miyerkules, Marso labing-walo, twenty twenty-five. Ayon sa Department of National Defense, nagsagawa ng operasyon ang pinagsanib na puwersa ng Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation at Subic Bay Metropolitan Authority upang isilbi ang warrant of arrest laban sa Chinese nationals na si Yi Tian Wu na gumagamit din ng mga alias na Q Peng at Q Peng. Si Yi Tian Wu ay naharap sa mga kaso sa ilalim ng Republic Act eighty-seven ninety-nine o Securities Regulatory Code at R A ten one seventy-five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Kasama nitong naaresto ang apat pang dayuhan at dalawang Pinoy. Ibinunyag din ng D N D na posibleng sangkot sa pang-eespiya at kidnapping ang mga naarestong individual na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Napag-alaman na ginagamit ang Grande Island bilang taguan ng iligal na aktibidad sa ilalim ng pekeng negosyo. Kaugnay nito, pinag-aaralan na ngayon ng D N D at S B M A ang posibilidad na gawing military reservation ang Grande Island at Chiquita Island na layong protektahan ang Subic Special Economic and Freeport Zone kabilang ang Riviera Wharf at Subic Bay International Airport. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.